Giveaway treasure signs at paano makuha ang mga ito. Bago tayo mag-umpisa ay basahin natin muna ang komentong ito. Sir, magandang umaga po. Sana ay gawa po kayo ng video kung paano makuha ang giveaway. Para sa mga baguhan na aking taga-subaybay, ano nga ba ang giveaway? Ang giveaway ay isa itong maliit na piraso ng kayamanan ni Yamashita kung saan ay sadyang itinago ito ng mga sundalong Hapon sa mga lugar na madaling makita. Base sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter, ang mga giveaways na aming natagpuan ay tulad ng ilang piraso ng gold bar, lumang coins, alahas at mga antigong bagay. Ang mga giveaways na ito ay madalas na isiningit ng mga sundalong Hapon sa mga butas ng mga bagay sa paligid, partikular ang mga puno at bato. Sa mga puno, marami na akong nabalitaan na may ilang mga taong nakakuha ng isang pirasong gold bar sa lumang punong kanilang pinutol. Ayon naman sa sundalong Hapong general na aking nakilala, ang uri ng puno na madalas nilang lagyan ng giveaway ay ang mga puno ng mangga dahil sa marami itong mga butas. Sa mga bato naman ay maghahanap sila ng malalaking bato na may bitak sa gitna. At sa gitna nito ay maglalagay sila ng isang piraso ng gold bar bilang giveaway. Kung ibabaon naman nila ito sa ilalim ng lupa, hindi lalagpas ang lalim nito ng three feet. Ang isa sa aking mga karanasan sa mga nakabaong giveaway sa ilalim ng lupa ay noong nabubuhay pa ang aking kasama na sundalong Hapon. Ang lugar ay isang private property at meron ng nakatayong malaking bahay dito. Pero ang giveaway na deposito ay nasa isang sulok nito kung saan ay may mga kakaibang halaman bilang marka. Kaya ang ginawa ng aming kasamang Hapon ay kunwaring umihi ito doon sa sulok. Pero nang hinugot niya ang kakaibang halaman ay lumantad agad ang ibabaw na bahagi ng isang maliit na kahon. Ang tanging nakakover sa ibabaw nito ay ang mga ugat at makapal na damo. Kaya isa lamang ito sa mga napakadaling mga giveaways na aming matagumpay na nakuha.
Ang mga giveaways ay maaaring hindi lang iisa ang iyong matagpuan sa lugar, dahil maaaring may multiple giveaway deposits sa lugar na nagkalat pero napakadaling hanapin. Kung meron kang maaasahang kagamitan na metal detector, ang paghahanap sa mga ito ay mas lalong magiging madali. Narito ang ilang mga Yamashita Treasure Signs na nagpapahiwatig ng mga nakatagong giveaways. Sadyang marami ang mga ito, pero ang aking ipapakita ay ilan lamang sa mga karaniwang marka na madalas makita ng karamihan. Ano nga ba ang pinakadahilan kung bakit naglalagay ang mga sundalong Hapon ng mga giveaways? Maliban sa pagkumpirma na may nakabaong malaking deposito sa lugar, ang isang layunin nito ay para malinlang ang mga baguhang treasure hunters. Dahil ang karamihan sa mga baguhan, kapag nakuha nila ang giveaways, iisipin nila na ito na ang pinakadepositong kanilang hinahanap. Kaya iiwanan nila ang lugar sa pag-aakalang nakuha na nila ang kayamanan ni Yamashita. Ang kagandahan sa mga giveaways ay wala itong mga patibong. Kaya ang ginagawa ng karamihang mga treasure hunters na kulang sa budget, ang unang target nila sa kanilang lugar ay ang hanapin ang mga giveaways. At sa pamamagitan ng giveaways na ito, ito ang kanilang gagamiting pondo para ipagpatuloy ang kanilang operasyon sa paghahanap sa pinakadeposito.
Ngayon, balikan natin ang komento na may katanungan kung paano mo makukuha ang mga giveaways. Ito ay maaari mong mahanap sa pamamagitan ng mga marka tulad ng mga nakalipas na treasure signs na aking ipinakita. Maliban dito, maaari mo na rin itong mahanap at makuha sa pamamagitan ng iyong kagamitang metal detector. Dapat mong malaman na ang mga giveaways ay karaniwang matatagpuan ang mga ito sa ibabaw ng lupa. At tulad ng aking binanggit kanina, kung ito man ay nakabaon sa ilalim ng lupa, ito ay sadyang napakababaw na lalim lamang. Lalim na kayang abutin ng kahit mumurahing metal detector. Bago tayo magtapos sa bidyong ito, ay basahin natin muna ang ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na Erica Batrina from San Jose de Monte, Bulacan. Shoutout kay ka-T H na Step G Hunters from Davao City. Shoutout kay ka-T H na Jason Mangaoang from Sison, Pangasinan. Shoutout kay ka-T H na Joey Epistola from Pangasinan. Shoutout kay ka-T H na Devoy T V from Mindanao. Shoutout kay ka-T H na Ricardo Damolmog. Shoutout kay ka-T H na Headlines Channel from Romblon. Shoutout kay ka-T H na Ismael Junior Habines from San Isidro, Davao del Norte. At bilang panghuli ay shoutout kay ka-T H na J R Hermoso, Team Kalabaw. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa lahat.